Sabi ko lang, sana ang anak ko ng huli.
Ng araw at ito po ang ating panibagong update. Nagsalita na nga ang mga magulang, lalo na itong ama ni Hannah J. Cesista na umano'y uh, miyembro nitong grupong mga kaliwa, nitong mga rebelde na napaslang sa engkwentro noong February twenty-three, mga kababayan po natin. At ang nakakalungkot lang dahil uh, bagong abogado lamang ito, mga kababayan po natin. Kumbaga, hindi niya pa naibalik ang sakripisyo na ginawa ng kanyang mga magulang para makapagtapos ito ng kanyang pag-aaral at syempre, finally, ay maging abogasya. Ang problema nga lang, eh, mukhang nalason nitong mga grupo o yung itong grupo ng mga kaliwa at uh, ipinaglaban niya ang maling ideolohiya na humantong uh, sa pagwakas ng kanyang buhay. So pakinggan po natin, mga kababayan, ang nakakalungkot nga at uh, panawagan ng kanyang ama na sana umano ay huli na ang nangyari sa kanyang anak.
Sabi ko lang, sana ang anak ko ng huli. Huling biktima.
Sa engkwentro na naganap sa pagitan ng mga sundalo at ng New People's Army noong February twenty-three, twenty twenty-four sa Bilar, Bohol, isa sa mga napatay na rebelde ay si Hannah J. Cesista na nakapasa sa twenty twenty-two bar examinations. Siya ay dating estudyante ng U P Cebu na naging miyembro ng Anak Bayan, Anak Pawis at Secretary General ng N U P L Cebu na kalaunan ay sumapi sa N P A noong twenty twenty. Narito ang panayam sa kanyang ama.
Doon sa sinalihan niya na, pin, na pinipigilan ko na pumilit siya.
Mm.
Yung N U P L.
Mm.
Pumayag ako na sumali siya dahil explain sa akin, mga lawyer kami. Lawyer daw yung mga kasama niya.
Mm.
Kaya pumayag ako. Tapos sabi ko, mag-ingat ka. Nung before mag-enter siya mag as member ng N U P L, pinaliwanag niya yung duties and responsibilities as a member of N U P L.
Sir, bago nangyari yung sa Bilar, sir, ano yung last na nalaman mo, sir, sa mga whereabouts ni Ma'am Hannah, sir?
Usa lang ang alam ko, member siya ng N U P L other than blanco.
Sir, ano mensahe mo sa N U P L na
Right. Masasabi ko lang, sana ang anak ko ng huli. Huling biktima. Napakasakit, walang kasing sakit. Kasi hindi namin ini-expect na gano'n na magiging end sana sa pinakamamahal kong anak.
Malaki talaga yung pangarap niyo para sa anak niyo, sir.
Na ano, naabot na.
Na nakatapos ng pag-aaral, nakapasa ng bar. Parang nasa tuktok na, biglang bumagsak.
Panawagan sa mga magulang at lalo na sa mga estudyante na dapat na maging mapanuri at mapagmatyag upang hindi matulad sa sinapit ni Hannah J na piniling maligaw ng landas, kalaunan ay humawak ng armas at sa huli, ang buhay ay maagang nagwakas.
Yun nga po ang kwento ng ama ni Hannah J. Cesista, mga kababayan po natin, kung saan nga eh talagang nakaawa po ano, dahil uh, pinangarap nga nila, hindi lang kasi pinangarap ng kanilang anak na maging uh, abogasya, kundi pinangarap din siyempre ng mga magulang at hindi nila inasahan na ganito pala ang uh, magiging kahihinatnan. Kaya nga naman mga kababayan po natin, galit na galit, lalo na ito mga kongresista na umano'y miyembro nitong makakaliwa dito sa S M N I, dahil patuloy po na ina-expose nga ng S M N I itong kanilang uh, ginagawa, itong kanilang maling ideolohiya na nilalason ang kaisipan ng mga kabataan. Maraming mga magulang ang nawalan ng mga anak, hindi nawala basta-basta, kundi hinikayat nitong mga uh, miyembro na makaliwa na sumanib sa kanila. Nalaman na lang ng mga magulang na ang kanilang anak ay namundok na pala, humawak ng armas. Ika nga, ang sabi ng mga kilalang uh, dating aktivista, walang problema kung maging aktivista ka, huwag ka lang humawak ng armas dahil iba na kapag humawak ka ng armas. Kung may pinaglalaban ka laban sa ating gobyerno, kung may prinsipyo ka na pinanindigan, uh, magsalita ka, pero hindi pwedeng kalabanin mo ang ating uh, gobyerno uh, sa pamagitan ng paghawak ng armas. Kaya nga naman, itong uh, sila ka Eric, si Doctor Loren, ay sadyang pinag-iinitan dahil ini-expose po nila itong mga tao na sadyang sumusuporta para lalong lumakas muli itong uh, rebelde, itong grupo na makaliwa na ngayon ay sinusulungan ng ating gobyerno itong uh, makipag-usap sa kanila, magkaroon ng umano'y uh, usapang pangkapayapaan kung saan ang ating Vice Presidente ay kinontra naman ito dahil alam na alam niya nga ang kanilang uh, diskarte na kunwari makikipag-usap sa ating gobyerno at uh, kalaunan ay ang kanilang plano pala ay magpapalakas lang, uh, mag-iipon ng kanilang mga supply para muli makipagbakbakan kagaya ng nangyari dito sa bagong abogado. Kayo po mga kababayan po natin, bilang isang Pilipino, ano po ang inyong komento or saloobin sa mga ganitong isyu, ah, lalong-lalo na na ginigipit ngayon ang S M N I na isang nagsasalita sa mga ganitong isyu at uh, sumusuporta sa ating gobyerno, pero tila ba sa ngayon ang uh, uh, kababayan po natin na, na itong si Ka Eric at si uh, Doctor Loren ay sadyang pinag-iinitan pa ng mga nakaupo sa pwesto. So yan lang po muna yung ating update at maraming salamat po, kababayan.